Hingal ba, hingal?
Hingal, bay.
So, shoutout mo na dun sa mga kasama mo sa trabaho kung anong ah, shoutout po sa ano.
Shout out, shout out. Sa mga
Ay, salamat, salamat ha, sa tulong mo ha.
Oo.
Ayan. Alright, so magandang magandang hapon mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin, no. Oh, shoutout nga pala sa lahat ng mga subscriber natin. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa uh, sumusubaybay sa ating YouTube channel. Oh, shoutout nga pala sa isang lalaki kanina. So shoutout sa iyo guys. So tumulong sa atin ng motor na pag So hindi siya nagdadalawang isip na tumulong sa atin na tulungan tayo na magtulak, na kunya tulak ko siya sa papunta dun sa paggawaan. So maraming maraming salamat po sa iyo guys. So hindi ka nagdadalawang isip na tumulong sa akin. Oh, shoutout kay ah uh, shoutout sa mga ano, yung mga construction workers, no. Shoutout sa iyo. So maraming maraming salamat na hindi ka nagdadalawang isip na tumulong sa akin, sir. So, let's go. Doon unahin natin kay Boss Renz, no. So okay lang na sa ano na? Okay na? Okay na sa'yo? O yan, dito sa kay Boss Renz. So matatagpuan po dito sa mga maraming ilaw, nandito lang sa tapat mismo. So mayroon din tayo sa mga part ng mga motor dito. Dami ka mapapanood. So dito na tayo magsisimula na kay Boss Renz. So maraming ano ah. Apo na Boss Renz. So shout out sa iyo sa mga customer mo. So andito tayo mga ano, update na naman tayo sa relo natin. So maraming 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 ang mga ano locks natin ah. So isa-isahin natin no, Boss Renz ha. So anong may din natin na para mahikayatin ng mga viewers natin. So ayan, nakita tayo dito ng ano. So umpisa na itong Omega, Boss Renz. Magkano ang range na ito? one five. Yan ang mga guys ha. So ito mga guys, so mas tinatanong na naman kung mas, bakit nang mura. Yo ito mga guys, so mga second hand, segunda mano. So ito, mas sigurado ko na ikumpara mga bumili ka namang na hindi ka kakilala. So dito, oh, yan talagang legit pero ano, mga segunda mano lang ito mga guys. Yan. Omega. So one five to mga guys. So ito makikita natin sa ilalim mga guys. So, yan ang makina. So negotiable pa naman to lahat, boss.
Ayan, yan. Dito naman tayo. So, for example,
Swatch.
uh, watch. So magkano naman ang labanan to, boss rin?
Dalawa.
Dalawang libo. Yan.
One five.
Hanggang one five lang to mga guys. So yan, mga ito ha. Yung mga pang-ilalim natin, no. Yan. Oh, shoutout nga sa lahat ng mga customer dito, dito pag ano, uh, customer dito ni Boss Renz, no. So lalo lalo sa lahat ng mga nagtitinda ng mga relo do, shoutout po sa inyo lahat.
Rosel.
So ito naman Boss Renz, magkano? Fossil. Magkano boss? Ha? one eight. So lahat ng mga presyohan nito, negotiable pa naman din siguro. Shoutout po sa lahat mga customer. So yan, one eight lang to mga, mga guys. So ito naman.
Yes. Parehas lang yan. One.
Guess, one eight pa rin. Yan ang mga so, mga quartz lang to, no? Battery lang. Yan mga guys, ha.
Ano pa rin yan?
one eight lang din. Yan. So yan mga, mayroon, mayroon pa nga dito mga guys. Ito naman.
Ringer.
Magkano naman to? Watch din.
One eight.
one eight pa rin mga guys. So one eight lang din mga guys. Yung mga presyuhan dito, pangmasang presyuhan naman. Yan. So isa-isahin na natin pag yun, one five fossil din to mga guys.
Yan, one five.
Yan, one five fossil mga guys. So ito pong mga makina pang ilalim. Yan. Yan, one eight pa rin.
Yan, Casio, dalawa.
Fossil. Yan. Magandaan tayo.
Parang G-Shock yan.
Casio.
Dalawang libo.
Yan, ito mga Casio mga guys. So dalawang libo. Baliktad. Sa mga nagko-comment, balik, baliktad man yung update mo relo. Yan. one five, dalawang libo. Dalawang libo. Yan. Lahat naman siguro ito lagi negosyable.
Analog yan. G-Shock Casio yan.
Yan. Parang Casio, ano, siya.
G-Shock Casio.
Cash. Yan, ito ha. So dito, ang dami naman tayong ano.
Alba, rig. One five.
Uh, ba, one five. Yan, negotiable sa presyohan dito lahat.
One five din yan. Puro one five na yan.
Yan, fossil din.
Tatlo na yan.
Tatlo, fossil din. one five. Ito magandang look to. Yan. one five lang din ito mga guys. Oh. Yan. So magandang color win nito sa loob kasi mayroon siyang mga ano, gumagana pa rin yun sa loob no, yung dalawa at tatlo.
Lahat yan.
Lahat gumagana siya. So ito naman mayroon tayo nitong ano, guess.
Guess yan.
Yan. Magkano nga presyo nito, boss?
One five.
one five pa rin yan mga guys. Yung pangilalim mga guys. Oh. So, so yung mga yan. So, ito, ito, ito pang babae, magkano naman ito labanan nito?
Yan, seven hundred lang.
seven hundred.
Yan, dalawa na yan.
Dalawa.
Mango.
Mango. Yan.
Orig yan.
Yung mga pang babae, no? Yan.
Yung cute ng lagay. Ito, pambabae rin. Magkano rin to?
eight hundred, Bose.
eight hundred yung babae.
Original yan.
Mga orig to mga guys. Ayan, pambabae. eight hundred. So, Michael Kors.
Michael Kors. one five.
Yan, oh. Ganda ng sa loob, oh. one five Michael Kors. Yan mga guys. Ang, ang bigat, no? So, ito naman.
Fossil.
Ano to?
Dalawa. Automatic yan.
Fossil, dalawa automatic to mga guys. So, magkano ang presyo nito, boss?
Dalawa.
Dalawang libo. Ito pang sa loob mga guys, oh. Yan. Kita makina, oh. Dalawang libo. Yan. So, gold plated to mga guys, ah. Solid. Dalawa to, no? Fossil din to. Ano to?
Bulgari, chronograph.
Chronograph.
two five.
two five. Yan, oh. Tigas nito mga guys. Pag sinuot mo to. Yan.
Oh, nine five five.
Yan.
nine, ano, B eight makina. Orig yan, Vilma.
two five. Negotiable pa. Yung ito mayroon naman tong ano.
Capital Jeweler makina niyan. one five.
one five.
Nautica.
So one five lang to mga guys. one five rin. Puma. Yan, Puma to mga guys, oh. one five.
Wala. Zelo.
So meron tayo dito. Yan, pambabae. Ito magkano to mga guys, oh. Ganda ng bracelet niya. one five. Meron tayo rito ng ano.
one eight.
one eight. Ang tatak na to, boss?
Ito, tag isang libo lang.
Anong tatak naman ito?
Advance.
Alpalse. one five. Ito mayroon naman na tag isang libo lang, no? Yan. Isang libo. Yung pambabae ito, lalaki. Yan, mga isang libo na ito mga guys.
Six. Vlogger, oh.
Um, ay, gandang hapon po.
<laughs>
So ito po, mayroon tayo rito ng ano. Casio to?
Oh, isang libo lang.
Isang libo. Blue dial mga guys yan, no? So, quartz lang, no? Matayo, ah. So may ito mga ganito mga ito.
one two.
So nakakatakot, baka ano, may one, two.
Orig yan, orig.
Nakakatakot, baka malaglag eh. Pagbayad si Tony Vlog na wala pa pang sweldo. Sana makapag, makakaraos din tayo niyan.
one five.
one five din to. Yun, oh, ganda rin ito mga guys. one five. Yun, meron tayo nakita to. Isa-isahin natin. So, so lahat.
Yan, Soriti.
Ito, magkano naman to?
Dalawang libo yan, Soriti.
Dalawang libo. Dalawang libo. So, yan, isa-isa, medyo makakalaglag tayo, no?
Swiss. Sige, hawakan mo lang.
Tuturo na lang natin, no? So, mas maganda kasi makita doon sa personal, talagang makita nila. Talagang itsura, talagang pag binitbit natin, kitang-kita ng itsura talaga. So, magkano man to, boss?
Dalawa.
Dalawang libo to mga guys, oh. Napakasulit ang mga pagganda.
Okay na lang.
So mga customer dyan, lapitan niyo at puntahan niyo na ito dito sa Avenida to mga guys.
Original makina yan. eight. Buksan mo, binuksan ko na yan.
So kay Boss Renz. So solid mga relo niya rito, mga legit to.
One two lang yan. Ano, Lexus.
one two. one two, magilig sa mga ganitong uri ng uh, relo ha. Yan, maganda rin yan boss ha. Ano yan boss? Ayan, ito mga boss. Ito.
One two lang yan.
one two. May nakita ko rito guys. So, walang ano. So magkano yung mga ganito boss? Ang ganda.
Dalawa, tago one two lang yan isa. Bawat isa.
Michael Kors?
Oo.
one two. Bracelet na lang kailangan dito. one two, maganda oh. one two. So dalawang piraso to mga guys ha. Pareha sa Michael Kors.
Oo.
Yun oh. one two, ganda mga ano.
Two balls.
Ganda mga look nito. Look ng bagong mga look nito mga guys. Oh. Ganda.
Marami pa dito.
Michael Kors one two ang kada isa. Yun, dalawang piraso. Yun, dalawang piraso Michael Kors. Tapos itong lang isa.
One two yan, Bolosi.
Bulose one two. Ibigat to mga solid to. one two Bulose
Oy, go! Muta!
one two. Yan. So mayroon tayo sa mga ganitong Michael Kors din to, gold plated din no.
Ito, Michael Kors din yan.
Itong bigat nito, maganda nito.
Morig yan.
Original to mga guys oh. Quartz lang din siya. Oh, zero gold plated siya mga guys oh. Napakaganda. Magandang clock ng tong Michael Kors at napakaganda nito. Yan. Balikan natin to rito ha. Dalawang libo mag-asawa.
Pag-asawa.
Yan. Dalawang libo. Isang libo kada isa na lang ito mga guys. Oh. So bracelet lang ang mga problema nito.
Ano, alakan mo na to.
O ano naman yan? one five Michael Calvin ka. Gaano? Ganda. So mayroon naman tayo rito mga to. Ito mga quartz na ito mga boss.
Tag one two yan, swat.
one two. So one two to, one two. Ito to. Mga one two to mga guys. Yung mga tatlong piraso, one two pares.
Tatlo. Jollibee.
Jollibee, yan o. Yan, mahilig yung mga makina oh.
SWAT.
Quartz lang. Yan, mga ilalim yan mga guys.
SWAT yan, SWAT. Rig.
So mayroon pa tayo rito. Ito mga ito mga ilalim yan. Ito ba pwede ba sa tubig to? Nasa labas yung battery?
Sa loob.
Ah, nasa loob yung nasa loob. Ayan. Yan. one five. So ito boss, magkano naman to?
one five yan.
one five din. one five para tayo ito. So yan, mga so halos mga vintage na ito mga to.
one five.
Ito. Ito, one five.
one five.
Ganda ng ito mga ah, one five din dito mga. So ito, itong ano.
Redling.
Ayan boss.
Automatic na Breitling. limang libo.
Ito yung mabigat. Medyo taas sa presyuhan dito sa ngayon. Yan mga guys. Oh.
Yan, ito po yung ano, limang libo to, five K daw ito mga guys. Oh.
Yan yung dial niya.
Yan, dial. Uh, orange dial mga guys. Oh.
Automatic.
Yan.
Lahat yan, pati bracelet, branding.
So, pasyalan to kung interesado kayo mga relo na to. So, automatic, no? Yan. So, medyo may kataasan lang ang price nito. So, solid naman mga guys, napakaganda. So, yung mga legit na legit talaga to mga guys. Oh. Yan. Sabi nga nila, buksan nyo. Pag binuksan na local, ibalik mo sa kanya. Yan, di ba? Ito, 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 mga quartz lang tayo mga ori.
G-Shock yan, Orik.
So, magkano mga presyo naman ito, boss? Mga magkano naman to?
one five.
one five din to mga guys. Yan. Yan. So, one five. So, ito naman. Oh, one five din, makikita din.
one five din yan. Para siya.
Parehas lang, mga one five to mga guys. Yan, one five. Ang tagwa one five lang to mga guys. Mga quartz naman to mga ito.
one five.
one five din. Yan. Maraming tinatago si boss ah. Yan, sa ilalim mo, makikita nyo kung mga magaling man kayong tumingin ng mga relo. Sige, pumasyal ka rito. Ito.
So, Mad Master.
Alpha Master.
G-Shock yan, Mad Master.
G-Shock, ayan oh. Yan. Dito lang dito. Yan, dami na nilabas ni boss. Mga tinatago mga legit na ano, relo.
Diesel.
Diesel. Yan, mga tinatago. Ito, magkano ang presyo ng diesel nito, boss?
Isang libo lang.
Isang libo. Yan oh. Diesel. Ano pa?
Ganun lang ganyan mo. Michael Kors.
Wow. Michael Kors.
Bukas, buo na yan.
Ang daming diamond sa loob mga guys, oh. So magkano mga presyo nito, boss?
one five.
one five. Ang bigat nito, oh. Yan. So ano pa, boss? Ano pa mga...
Watch.
Ito, anong tatak naman?
Swatch, one five.
What? Watch. one five. Yan ang mga sa ilalim mga guys, ano. Yung sa likod na sa loob, ha. Ano pa? Yan, mga Casio.
Casio.
Yan, mga Casio.
Isang libo na lang.
Yan, one five din to.
Isang libo, Casio.
Isang libo. Yan, pabilis ang presyo na. Isang libo, Casio. Isang libo.
one two.
One two. Oh, ito, bigat to, mabigat to. Oh. Ito, magkano naman to? One two.
one two.
Anong tatak na ito? Omega?
Crosser.
Ha?
Crosser.
Crosser. Yan o. Pangilalim ito. Sulit to mga isa.
Ito, Bulova.
Bibig.
Dalawang libo.
Ayun. Dalawang libo pang babae. Bulo ka? Bulo ka? Bulo ka. Ayan, pambabae daw to. Dalawang libo lang to mga isa. Yan. Mga nilabas ni boss yung mga tinatago-tago niya. Yan.
Ito, diesel, nineteen seventy.
Ay, talagang solid to mga guys. Legit na legit to. Diesel, nineteen seventy-eight.
Mahal yan.
So, seventy-six ako.
Oo.
Marami, meron
Nasa forty-six years, ah, hindi, fifty years na to mga guys, oh.
Years.
Diesel, oh. nineteen seventy-eight. Yan, oh. Orig na orig talaga to. Panalo, panalo.
Wala sila yan, vintage.
Vintage na vintage mga guys, oh.
Ito, original.
Yun, dyan na tayo.
Yan, okay.
Anong tatak naman to, boss?
Delma.
So maraming pinapakita si Boss rin sa ating mga vintage na mga relo, no? Yun, no? So magkano ang presyo naman to?
three K.
three K, wow. So isipin mo, ganun-ganun lang, oh. three K lang to mga guys, oh. Okay.
Makina pa lang yan, original.
Makina pa lang, solid na. So vintage na vintage sa mga guys.
Yan na.
So yun, so mga guys, so oh, yan, yan, mayroon tayo.
Marami pa bukas. Meron.
So pumasya lang kayo dito kung maghanap kayo mga legit na relo, sigurado hindi kayo mamapya. Ito personal, makikita mo to, mahawakan mo. Hindi mo sa anuin mo ng mga online-online kung hindi ka naman sigurado, no? Yan, dito lang kay Boss Ray.
Ito, meron pa isa. Swiss.
Mayroon pa isa. May pahabol pa. Oh, white gold daw to mga guys, oh.
Crown.
Magkano ang price?
Dalawa.
Oh, dalawang libo to mga guys, oh.
Ayun, eighteen K.
Oh, yan daw.
Red gold.
White gold daw to mga guys, oh. Oh, saan ka pa? Dalawang libo lang, may white gold ka na narilo. Iyon, oh. Iyan. Ang hinawakan ni boss, oh.
Swiss.
Swiss. Alright, so mga guys, so nandito tayo. So kahit papaano, maraming maraming salamat kay Boss Renz, no? So para may ano naman tayo
Okay, shout out na lang mga buyer. Ito, ito.
sa mga customer.
Ang lalaki ba ito? Pambabae?
Okay.